Hello guys! So, good afternoon. So, naglalakad ako ngayon sa gitna ng init kasi ihatid ko lang tong pork na niluto ko doon sa mama ng amo ko kasi may pa-prayer din siya sa bahay niya. So, gawin tong alay. So, kaya ihatid ko lang sa kabilang ano lang, kalye eh. Kaso mainit, alas 12 tapat. Quarter to. So, ayan guys, tingnan nyo yung init. Nag-ano ako, nag-umbrella. Charang. So, shout out kay Andre. Dito yata yung amo. Diyan siya. Wala yata siya. So, dito din, may isang auntie din dito na matagal na. So, shout out. Kahapon sinilip niya ba? Pero ngayon wala yata siya. Baka busy yun sa mga pusa niya. So, ayan, nandito na ako guys. So, malapit na naman. Dito sa number 2, Jalan Sitio Tropica. Ting tong! Magting tong tayo. So, nagting tong na tayo. Ay, init. Hatid ko lang yung pork. Be! Huwag mo nang buksan. Pork lang naman to. <laughs> Kita niyo yung aso. Kulit ng aso. O, diba? Kulit yung mga alaga niya. Daig pa niya may limang bata na alaga. Tatlong aso yan. Ama! Wow, init. Ba't di niya itong kinuha? Binibilad niya ako sa init. Lai, bigay ko lang tong pork. Busy-busy siya. Kasi dito yung dinner mamaya. Grabe, init ng nilutuan niya. Tingnan niyo yung nilutuan niya. Ang init. Kasi ginagawa yung kitchen nila. So, dito yung dinner nila mamaya. Kung pwede, di ako sasama kasi mag-ano lang ako, magplansya. Tambak yung plantsahin ko eh. Saan na ba yun si Ama? Tagal naman. Ama! Ah. Buksan na niya ako. Nat, just take this one.
Ito ba ah?
Okay. Okay, thank you. Bye-bye. So, pauwi na ako, guys. At saka, dito na yung amo ni ate. Oh. So, uwi na tayo. Ang init. Naglalakad tayo. Sira na yung beauty natin. Sira na tong beauty natin. Lalo pang masira. So, no choice tayo, self. Kasi work. Andyan si Andre. Busy yata siya. So, ayan. Pauwi na ako. Nakakamiss maglakad. Mas masarap maglakad pag ano, madaling araw or early in the morning. Oh. <laughs> Pag English tayo, early in the morning. Ang cute ng bahay, oh. Cute ng ano, landscape, o diba? So, ayan, tas liliko lang dito at yung dulo, bahay na namin. Ayun. Bahay namin, bahay pala ang boss ko. So, lalakarin ano lang siya. 3 minutes. So, matagal lang ako nabuksan doon. Kasi yung kaka doon is nag ano siya. Tawag nito. Nagluluto sa gitna ng ano. <laughs> Sa gitna ng disyerto. So, ayan. Nasaan na yung remote natin. Yung remote sa gate natin. Yung boss ko kumakain pa siya ng breakfast. Siya yung magsundo ng bata kasi mamaya alis kami. Sana lang kami gumala nito. Pero parang magpa-check up sa alaga ko. Inubo kasi. Kagabi, oh, kumain kasi ng malamig. Di mapigilan eh. So, ayan. Buksan na natin yung pinto natin. O, di ba? Remote. Remote, remote lang dito. So, andito na ako sa bahay, guys. And bye-bye! Let's lunch, guys. So, fresh milk with matching rambutan. Sapat na. O, hello, guys. So, fresh milk muna tayo for lunch. So, ayan. Low fat. O, diba? Di ako mahilig sa fresh milk, guys. Bihira lang ako. Eh, ngayon kasi parang nauuhaw ako. So, ubusin na natin. Marami pa naman doon. Marami pa naman. So, ayan. Ito na yung lunch natin. Nagkape naman ako kanina kasi daming kape kahapon. Hindi ako masyadong masilig sa ano, sa fresh milk. Bihira ako nainom. Ngayon kasi ano, parang gusto kong uminom ng malamig. Kaso ayoko mang mag soft drinks. Kaya fresh milk na lang for better. So let's drink.
So, ayan guys, katatapos ko lang kumain ng rambutan at saka, syempre, minom ng fresh milk. Parang halo-halo sa tiyan, guys. So, naglalakad kasi ako kanina guys. Doon may hinatid ako sa kabilang bahay sa mama ng amo ko. So, ang init. So, pagdating, gusto ko uminom ng malamig. So, eh, umiiwas ako sa soft drink. So, instead na soft drink, so ano na lang, fresh milk. Bihira ako mag-fresh milk kasi hindi ako mahilig. Pero pag malamig naman, okay na siya. Pero mamaya ubuhin naman ako dito guys kasi hindi na ako masyado sa malamig. Bihira akong nainom. So, ayan, hindi bali nang ubuhin. <laughs> Basta tapos na. So, ayan guys, I'm ready while waiting sa madam namin. Sa madam ko kasi nga, paalis na naman kami. Yung plantsahin ko talaga bagsak. Palaging panay na maiiwan. Panay alis eh. So, ayan, hintay ko lang yung madam ko kasi magpa-check up yata sa bata. Punta sa Chinese doctor lang naman. Kasi inuubo kagabi, kumain ng malamig doon, hindi napigilan. So, ayan guys, for today's video, I hope nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo yung video to, you can like, share, and comment down below sa mga tanong nyo or what. So, if you want to follow my journey, you can subscribe my channel, Jen's Journey, and press the notification bell para lagi kayong updated sa aking upload. So, have a good day guys, and bye!